Magandang araw po. <clears throat> Nandito po tayo ngayon sa Barangay Pinambaran, Sitio Pulong Intsik.
Pulong Intsik.
Ayan po. Kung saan nandito po yung sinabugan po natin ng wokozim Power Plus. Ayan. Bali, ngayon po, na-harvest na po ito. So ngayon, papaliwanag po ni Sir yung naging resulta po ng ating wokozim. Kamusta po, Sir, yung ating wokozim?
Eh, okay naman. Maganda naging ani eh. Dati, medyo mahina nga nagiging ani rito dahil siguro dala nung asim nung lupa.
Opo.
Kasi tatlong beses sa isang taon na tatamnan to. Eh, nung sabugan ng wokozim, parang kumondisyon yung palay. Tingnan nyo yung pasyok. Maganda naging ano ng pasyok ng palay. Dati, inaani lang nito, 80. 80 bawat hektarya. Ngayon, naka 108 yung isang, ibig sabihin, malaki yung nadagdag na ani, 28.
Opo.
Oh, eh, tapos ang timbang pa, umaverage siya ng 61. Maliliit pa yung sako nun. Pagka yung malalaking sako, tumitimbang ng 70. Yan.
Okay po.
Eh, maganda. Subukan nyo at makukondisyon yung palay nyo. Parang totoo yung nawawala yung stress ng palay.
Opo. Kumusta po dun sa ano, yung sa katabi po na hindi ginamitan ng wokozim, saka po dun sa mismong ginamitan?
Ay, yung hindi ginamitan, medyo mahina talaga. Saka yung pasyok niya, pansinin nyo, medyo kakaiba yung pasyok, hindi kamukha ng ginamitan ng wokozim. Makisap yung pasyok.
Ayun po, ano. Sa ano po, bali ilan po lahat ng inani ng mga ng ano, ginamitan ng wokozim?
Ay, Eh, yung ginamitan ng wokozim, ayun, yung isang hektarya, humigit talaga sa 100. Pero yung hindi, halos 80 nga lang eh.
Ah, okay po.
Yung hindi ginamitan.
Okay po.
Kaya malaking dagdag talaga yung pagkaka ano ng wokozim.
Ayan po. Bali sir, ang ano po ulit po ang pangalan po ninyo?
Si Mr. Regalado Manuel.
Ayan po. Dito po yan sa Barangay Pinambaran. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo mga ka-agri. Ayan po.